Magandang umaga mga ka-One Piece. Uh, itong umagang ito ay medyo maulan. So, ayan. Naghagis tayo ng ano, bulok na bayabas. Nagtakbuhan yung mga pato. So, yung mga kalamansi natin dito, nalalaglag na lang. Dami kasi, eh, tagkalamansi kasi ngayon. Tapos tayo ay uh, mangunguha ng uh, bayabas sa ating papa, papapakin. Ayan. Ito, hakita tayo, malaki. Yan oh, laki oh. Sarap nito. <laughs> Ay, parang hilaw pa. Parang hilaw pa. Hala. Hawak ko sa cellphone kaya medyo ano eh. Hindi ko magulo. Ay, ako parang may uod. Ah, hinog na. Malambot na. Yan. Yun, meron pang isa roon. Malaki rin.